Kasaysayan ng Wikang Pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong Identidad.
Sa panahon ng katutubo, ang salitang baybayin ay isa sa mga katutubong pinagmulan ng wika. Panahon ng Kastila, ang pagdating sa Pilipinas sina Ferdinand Magellan at Miguel Lopez de Legazpi.
Sa panahon na ring ito, ang paglaganap ng wikang Espanyol at Kristiyanismo.
Habang sa panahon ng Amerikano kung saan ang mga Pilipino ay nagkaroon ng kakayahang makapag-aral kasabay ang paglaganap ng paggamit ng Ingles sa pagtuturo at komunikasyon.
Panahon ng Hapon, ipinalabas ang Ordinansa Militar bilang thirteen na nagsasaad na Nihongo at Tagalog ang mga opisyal na wika. Habang noong October fourteen, nineteen forty-two muling binuhay ang wikang pambansa. Sa panahon ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan, may mga inilabas na batas hinggil sa pagsulong ng ating wikang pambansa. Ang mga batas na ito ay hakbang tungo sa paglinang at pagpapatibay ng isang panlahat na wika. Isa na rito ang Kautusang Tagapagpaganap bilang one three four ng Pangulong Quezon na ang wikang pambansa ay ibabatay sa Tagalog. Lagi nating tatandaan ang ating kalayaan ay dapat nating pinapahalagahan, gayon din ang ating wikang pambansa.